Hi guys! Tara, samahan niyo ako dito sa legendary at sikat na nagbebenta ng bibingka sa buong Manila na thirty-three years nang maraming tumatangkilik dahil sa sarap at hindi tinipid na sahog. Kaya naman no wonder minsan nakaka eight hundred to one thousand pieces sila at sa isang buong araw lang yan guys. Ito ang Felimar's Bibingka na located lang sa may Rizal Avenue corner Tayuman Street sa may baba lang mismo ng L R T Tayuman Station.
Ilang peraso po yung laman na lang?
Apat na lang po ito eh.
Ah, apat na lang.
Oh.
Sa isang buong araw po, ilan yung nire-ready nyo?
Ah, mga nasa ninety pieces to one hundred plus.
Ah, okay. Ano oras kayo nagsistart po?
Alauna hanggang eight P M po. Depende po kasi pag may order online, dun lang po dumadami po sa inyo.
Ah, okay. Bago po yan?
Yes po, ma'am.
Bali, ilang piraso po yung ginawa nila?
Um, eight pieces po.
Ah, eight pieces.
Bilis lang naman po siya maubos.
Antayin niyo muna maubos. Pag malapit na maubos, tsaka additional batch na lang.
Ah, oo, second batch ulit. Para hindi po siya ganun kalamig pagka
Oo, tama. Para fresh din po eh, no?
Ito yung price list nila. Then dito naman sila nagluluto. Actually, kung saan sila nagtitinda, may katabing maliit na eskinita yon, tas kailangan nyo lang pumasok doon, tas makikita nyo na kung saan sila nagluluto.
Ano po halo nito?
Bale bigas po siya.
Ah, bigas.
Purong bigas po siya, ibababad lang po siya.
Ito po yung ninety.
Yes po.
Ah, additional egg tsaka cheese.
Cheese po siya.
Yung seventy niyo po, mas lesser.
Ah, lesser lang po siya tapos minimal lang po yung pinaka-toppings niya.
Ay, wow, ang bilis ha. Yun na po pala yun.
Opo. Actually, mga three to five minutes lang po 'to, ready na.
Masyado.
Ito na po yung nine.
Ilang years na po ito?
Bale nag-start po si mama dito nasa tsaka si tita nasa nineteen ninety-one.
nineteen ninety-one.
Actually, pang third generation na po ako dito.
Third generation ka na, ang galing.
Opo.
Ay, wow. Ang dami pala, no?
Opo.
Tapos ito yung one fifty.
Yes po. Lipat lang. Para hindi po masunog yung pinakailalim.
Ah, okay.
Lalagyan na po natin siya ng butter. Lagyan na lang po natin para hindi po ma-toast. Mix na po siya.
Ito po si special. Tapos super special.
Yes po. Ito po super, super special po.
Laki ng difference, oh.
Sa mga gusto pong mag-order, pwede po silang tumawag sa number na zero nine two seven, three four eight, two two zero seven. Hanapin lang po nila si John tsaka si Abby.
Thank you po.
Thank you rin po.
Yung Felimar's Bibingka, nagsimula sila nineteen ninety-one pa. thirty-three years na. So, meron silang tatlong klase. Special, seventy pesos. Tapos, yung additional, ninety pesos. Mag-a-add lang sila ng cheese tsaka salted egg. Tapos, ito yung pinaka-super special nila. Isang buong salted egg yung nilalagay nila. Tapos, maraming cheese. So, ngayon, nasa sa inyo kung gusto nyong lagyan ng nyog or hindi. So, syempre, in order na natin yung super special nila para todo bibingka experience yung ma-feel natin. Mm. Alam niyong na-master nila. Actually, wala silang sukat-sukat eh, tansya lang. Pero ang galing. Ang galing ng pinaka-texture ng bibingka. Ang lambot. No wonder, guys. Kaya yung ordinary day nila, nakaka one hundred pieces sila. Dahil sa sarap. Ito yung pinaka-part na may salted egg. Try natin. Mm-hmm. Yan yung part, oh. Worth it na yung super special yung binili natin. Ang daming salted egg. Yun yung pinaka nagpanalo. Ang sarap, ibang level. Actually, yung mga ganitong klaseng luto, kahit may mga nag-o-offer ng bibingka sa mall, sobrang panalo pa rin. Yung mga mabibili mong bibingka sa kalye. Ang init. Actually, yung binubudbud nilang asukal on top, yun yung nagbibigay tamis eh. Yung pinaka bibingka, parang ang ginagamit lang naman nila dito, itlog, tsaka yung bigas daw eh. So talagang hindi matamis. Kaya pwede to all ages, mapabata, matanda. Hindi too much sugar. Mm.